This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Kailan ka dapat lumaban at kailan ka dapat umalis sa mga toxic na mga tao? Kapatid, napapagod ka na ba? Napapagod ka na bang intindihin ang mga taong paulit-ulit kang sinasaktan? Yung tipong kahit gaano kabuti, may tao pa ring hinihila ka pababa. Sinisira ang tiwala mo at inuubos ang lakas mo. Sa puso mo, gusto mo silang mahalin, pero sa totoo lang, ang sakit na. May sasabihin ako na baka kailangan mo talagang marinig ngayon. Hindi kasalanan ang protektahan ang sarili. Hindi ka masamang tao kung ayaw mong manatili sa sitwasyong sumisira ng kapayapaan mo. Hindi ka makasalanan kung gusto mo ng distansya. Kung gusto mong gumaling, kung gusto mong mahalin din ang sarili mo. Ako nga pala si Brother Dave at panata ko po na magbahagi ng Ebanghelyo at pagmamahal ng Panginoon sa bawat taong nangangailangan ng pag-asa. At kung kinakaya mo lang araw-araw ang pagtrato ng ibang tao, kapatid, hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang may dalang bigat, toxic na pamilya, kaibigan na mapanira, kasama sa trabaho na walang awa, o minsan partner na hindi marunong rumispeto. Sa episode na ito, tutulungan kitang unawain kailan mo dapat mahalin, kailan mo dapat umunawa, at kailan mo dapat maglagay ng hangganan. Kapatid, ang totoo, hindi lahat ng tao sa paligid natin ay nakakatulong sa paglago natin. May mga taong nagbibigay liwanag, pero may mga taong parang ulap na laging may dalang bagyo. Hindi dahil sa masama sila, minsan sila ay sugatan din. May kinikimkim, may galit o problema na hindi pa nila nalulutas. Pero kapatid, kahit ano pa ang dahilan, ang epekto nila sa puso mo ay totoo. At minsan, kahit pilit mong bumabait, gumagawa ka pa rin ng mali dahil nasasaktan ka na. Pero pumapasok ang salitang boundaries o pagitan. Hindi ito pader laban sa pag-ibig. Ito ay proteksyon para mapanatili mo ang kapayapaan na ibinibigay ng Diyos sa iyo.
Sabi ng isang church leader, ang paglalagay ng hangganan ay hindi kawalan ng pagmamahal. Ito ay paraan para manatili tayong mabuti at manatili tayong ligtas. Ang Diyos ay Diyos ng kapayapaan, hindi kaguluhan. At minsan, bahagi ng pagsunod sa Kanya ay ang pagprotekta sa sarili. Kasi paano ka magmamahal ng kapwa kung naubos ka na ng paulit-ulit na pag-aabuso? Hindi ito pagtalikod. Ito ay paglalakad palayo para manatili kang buo upang makabalik ka ng may lakas kapag hinog na ang panahon. Gusto kong ikwento sa iyo si Ana, isang simpleng babae na mahal na mahal ang pamilya niya. Pero sa loob ng maraming taon, araw-araw niyang naririnig mula sa sariling kapatid, wala kang kwenta, hindi mo kaya yan, kasi mahina ka. Sa bawat salita, unti-unting gumuguho ang tiwala niya sa sarili. Akala niya, responsibilidad niya na tiisin ang lahat dahil pamilya niya ito. Pero sa totoo lang, araw-araw siyang nalalason ng pangungutya at panlalait. Hanggang isang gabi, nagdasal siya. Hindi para lumayo, hindi para gumanti, kundi para humingi ng kapayapaan at direksyon. At dumating ang sagot sa tahimik na bulong sa puso niya. Anak, mahal kita. Hindi ko nais ang pagdurusa mo. Doon niya napagtantong kailangan niyang maglagay ng hangganan. Hindi para putulin ang relasyon, kundi para protektahan ang sarili at bigyan ng pagkakataon ang lahat na maghilom. Nang natutunan niya ito, unti-unting bumalik ang sigla niya. Bumalik ang tiwala sa sarili at higit sa lahat, bumalik ang relasyon nila bilang magkapatid. Pero sa mas malusog na paraan. Ang mga hangganan ay hindi paglayo. Ito ay pagprotekta, sabi nga ni Elder Jeffrey R. Holland. Kapag boundaries ang topic, maraming talata sa banal na kasulatan ang nagpapakita na ang Panginoon mismo ay nagtuturo ng malinaw na hangganan. Isipin natin ang sinabi sa Doktrina at Mga Tipan, Section one hundred twenty-one, verses forty-one hanggang forty-two, na ang kapangyarihan at impluwensya ay dapat gamitin, hindi sa pagmamaliit o pamimilit, kundi sa pag-ibig at kabutihang loob.
Dito pa lang malinaw na kapag ang isang tao ay nangabuso ng mamanipula o gumagamit ng guilt para makuha ang gusto nila, hindi iyon paraan ng Diyos. Kung hindi ito paraan ng Diyos, hindi natin kailangan tanggapin o tiisin. Ang kabutihan ay may hangganan at ang Panginoon mismo ang nagtatakda ng prinsipyo nito. Pati ang buhay ng tagapagligtas ay punong-puno ng tamang boundaries. Hindi siya pumayag na abusuhin ng mga Pariseyo ang kaniyang oras, lakas at dignidad. Lagi siyang umaalis para manalangin. Minsan, umatras siya sa mga tao para mag-focus sa kanyang misyon. At sinabi niya sa Matthew chapter ten verse fourteen na kung may taong tumatanggi sa mensahe, umaalis kayo sa bahay o bayang iyon. Ibig sabihin, may karapatan tayong lumayo sa sitwasyon hindi na makadiyos, hindi na makatao at walang respeto. Ang Panginoon ay Diyos ng kaayusan, hindi kaguluhan, sabi ni President Russell M. Nelson. Kapag tiningnan natin ang mga hanggan, ang mga kaganapan sa kasulatan, paulit-ulit, ipinapakita ng Panginoon na hindi niya hinahayaan ang kanyang mga lingkod na manatili sa paligid ng mga taong mapanira o mapanganib. Halimbawa, si Nephi ay paulit-ulit na inabuso ng kanyang mga kapatid. Sinaktan siya, tinuligsa siya, minaliit siya, ngunit anong ginawa ni Nephi? Hindi niya sinabi na okay lang o tiisin na lang. O sa halip nang maging lubos na mapanganib ang sitwasyon, dinala ng Panginoon si Nephi at ang mga taong sumusunod sa Diyos palayo sa mga taong toxic at mapanakit. Mababasa natin itong istorya na to sa First Nephi chapter seventeen hanggang eighteen at ganoon din sa Second Nephi chapter five. Isang malinaw na aral, minsan ang kalooban ng Diyos ay hindi pagtiisin ang masama, kundi lumayo rito upang manatiling ligtas at tapat. Ganito rin sa panahon ni Moises, nang maging mapang-api ang Paraon at patuloy na nagpahirap sa mga Israelita. Hindi sinabi ng Diyos na tiisin ninyo lang. Sa halip, pinakawalan niya sila at inalis mula sa mapang-abusong kapaligiran. Ibig sabihin, mga kapatid, nililigtas ng Diyos ang kanyang mga anak mula sa toxicity, spiritually, emotionally, at physically. Ito ay paulit-ulit ding nangyari sa panahon ni na Alma, Samuel, the Lamanite at maging si Joseph Smith.
Noong panahon na mas simple pa ang buhay, walang internet, walang cellphone, walang social media, mas madaling makita kung sino ang may mabuting impluwensya at sino ang nagbibigay ng bigat sa puso. Sa isang maliit na barangay, bawat tao ay magkakilala. Madalas may isang kapitbahay na palaging may reklamo, mahilig manira at laging may dalang chismis. At may mga taong kahit alam mong mabigat kasama, hindi mo matatanggihan dahil nakakahiya. O baka isipin nilang suplado ka. Pero mapapansin mo rin, kapag lumayo ka ng kaunti, gumagaan ang pakiramdam mo. Walang biglaang sigawan, walang pangungutya at wala ng taong sumisira araw sa araw mo. Noon mo maiisip, kaya pala ang lola't lolo ko marunong pumili ng sinasamahan. At may isa ring aral doon. Kapag may taong inuubos ang lakas mo, hindi mo, hindi ka masamang tao kapag pinili mong lumayo. Maraming kabataan noon ang tinuturuan ng mga magulang na, anak, sumama ka sa mabuting tao. Kung sino kasama mo, siya ang magiging ikaw. Simple pero totoo. Boundaries pala yun. Hindi lang sikat na term, kundi panuntunang pamana sa atin. Ang mga taong mabuti ay nagbibigay inspirasyon. Ang toxic naglalagay ng lason sa puso. Pumili ng mga kaibigang magtutulak sa iyo pataas. Mga kapatid at kaibigan, nais ko pong mabigay ng isang payak ngunit taos-pusong patotoo tungkol sa kung paano ako tinulungan ng Panginoon na maintindihan ang kahalagahan ng boundary sa buhay, lalo na pagdating sa mga tao na hindi nakakatulong sa aking pananampalataya, kapayapaan at pag-unlad. Dumating ako sa isang panahon na halos araw-araw akong pagod, hindi dahil sa trabaho, kundi dahil sa bigat ng mga taong nasa paligid ko. May mga taong kinikilala ko bilang kaibigan, pero sa bawat pag-uusap namin, inuubos nila ang lakas ko. Sa halip na hikayatin ako, binibigyan nila ako ng duda, panghihina ng loob at minsan ay pag-alala na wala namang dapat ikabahala. Hanggang sa dumating ang punto na nagtanong ako sa Panginoon. Panginoon, masama po bang magtakda ng hangganan? Masa-, masama po bang lumayo para maprotektahan ang puso ko? At doon ko naramdaman ang kanyang sagot. Hindi sa isang malakas na tinig, kundi sa mapayapa at malinaw na impresyon. Anak, hindi lahat ng tao ay kailangan sa bawat yugto ng buhay mo. Piliin mo ang kapayapaan. Piliin mo ako.
At nang simulan kong magtakda ng boundaries o hangganan, hindi sa galit kundi sa pagmamahal at respeto, unti-unti kong naranasan ang tunay na kapayapaan. Na-realize ko na hindi ako ginaw- ginawa ng Panginoon para maging basurahan ng negatibong salita. Ginawa niya ako para magmahal, lumago at maglingkod ng may kaliwanagan. Sa paglayo ko sa mga toxic na tao, hindi ako naging masama. Sa halip, naging mas mabuti akong anak ng Diyos. Naging mas mabait, mas matiisin, mas mapayapa at higit sa lahat, mas naririnig ko ang tinig ng Espiritu. Alam ko po na ang ating Ama sa Langit ay nais tayong mapaligiran ng mga taong tutulong sa atin na maging katulad ng kanyang anak. Alam ko rin na hindi niya tayo pababayaan kapag pinili natin ang tama, kahit minsan mahirap ang at masakit. Alam ko, sa pagtatakda ng tama at makadiyos sa hangganan, mas magiging malinaw ang daan pabalik sa Kanya. Ito pong lahat ay aking iniiwan sa pangalan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo. Amen.